Ang katotohanan ay hindi makikita kung ipikit mo ang iyong mga mata sa katotohanan. May mga grupo ng mga nasyon na gumagawa ng pangkarapatang pangtao, ngunit ang iilan sa mga iyon ay para lamang sa kanilang sariling kapakanan. May mga bansa na gumagamit ng mga armas na pangdigma upang ipagtanggol nila ang kanilang mga sarili, ang kanilang karapatan, ang kanilang relihiyon, ang kanilang pamilya, ang kanilang mga ari-arian, ang kanilang nasasakupan, ang kanilang bansa laban sa mga mananakop ng lupain na mga dayuhan. Huwag kang matulog sa social media at palagi na lamang tango ng tango. Idilat mo ang iyong mga mata at buksan mo ang iyong tenga at gamitin ang pakiramdam na ibinigay sa iyo ng Diyos upang mangibabaw ang kabutihan sa kabaluktutan at kasamaan. Parami ng parami na ang mga matutuwid na naniniwala at pakunti ng pakunti naman ang mga baluktot na hindi naniniwala. Ating tandaan na hindi nilikha ng Diyos ang mga engkanto at mga tao maliban na lamang na sumamba, at ang pagsamba ay lahat ng mga mabubuting mga gawa. Hi guys, dito tayo sa monumento. Pero bago yan, uh, pakisubscribe guys ha, likes. Patuloy po tayo. Alam nyo ba na ang sasakyang ito ay mayroong malaking kapakinabangan sa mga negosyante dito sa Metro Manila at malalapit na probinsya sa Metro Manila? Dahil dito nila isinasakay ang kanilang paninda na galing sa Baclaran at Divisoria. At lilipat sila guys sa mga bus na kung saan papunta pauwi sa kanilang probinsya. Ingat po kayo at hanggang sa sunod na pagkikita. Ito ang Monumento Caloocan, Philippines. Huwag kayong aalis at i-flex namin sa inyo ang monumento. Enjoy watching guys!
The next station is Monumento. Ang susunod na istasyon ay Monumento Station.
Yung cellphone wallet niyo po, ingatan, ingatan niyo po mabuti para iwas po kayo sa anumang sa mga magdurukot po. Warning buzzer na po, distansya okay sa tren. Clear. Para iwas po kayo sa anumang sa mga magdurukot.
Malulo, saan yan, Mat? Makabibi?
Tabang na?
Yes, ma'am. Pili lang.
Alam mo lang.
At dito ko nakita ang mais.
Ito guys, sarap to. Mais, mais siya with condensed milk, saka may niyog. Sarap siya. Yan. Ito yung kinakain ko ngayon. Kape pagkatapos. Naniniwala ka ba? Huwag kang matulog sa social media at palagi na lamang tango ng tango. Idilat mo ang iyong mga mata at buksan mo ang iyong tenga at gamitin ang pakiramdam na ibinigay sa iyo ng Diyos upang mangibabaw ang kabutihan sa kabaluktutan at kasamaan. Parami ng parami na ang mga matutuwid na naniniwala at pakunti ng pakunti naman ang mga baluktot na hindi naniniwala. Ating tandaan na hindi nilikha ng Diyos ang mga engkanto at mga tao maliban na lamang na sumamba. At ang pagsamba ay lahat ng mga mabubuting mga gawa. So hanggang dito na lang guys ha. Assalamualaikum.